NMAX, mga lods. Basag crankcase nito. So yung kapares nito nandun sa pagawaan, pinahinang natin. So yan. Yan yung mga update natin dito ngayon. Biyak tayo ngayon ng NMAX dahil basag ang crankcase, tumama sa bato. So, ito po yung kaha niya. At ito naman yung Mio I, bangga, baluktot ito. So medyo naunat na natin yan. So ito po yung naging tama niya, oh. Yan. So na-press na natin yan, ibalik na. Inantay lang natin yung bagong kaha para makuha natin ang sukat sa alignment. Tapos ito, mini enduro, ayan. Yung makina niya, 2 stroke. Kaliit lang niya, tinabas na natin ang chassis. Ikakabit ay ito, charan, makina ng Raider 150. So napakalaking pagsubok to kung kakayanin ba. Biruin mo, liit-liit ng chassis na to, oh. Pagkakasyahin natin tong makina ng Raider 150. So yan mga hyena, oh. Pinatong ko pa lang, oh. <laughs> Parang makina na lahat. So di ko lang alam kung uubra. Pero kakayanin natin yan, susubukan natin. Bigyan lang natin ng tamang oras. So ngayon, nandoon sa labas, mayroon pa tayong ginagawa. Mga minor na lang yon. Tsaka yung isa, yung service natin.